Hello everyone! So for today's lunch, tayo ay uh, gumawa at ako nagluto nitong upo na hindi ko nga naluto siya kahapon. So ito ay upo at uros or hibe sa amin sa Batangas. So yung maliliit na to yung hipon. So courtesy of Kuya Ray and Ate Jessica, pinagsama ko na yon doon sa isang lalagyan at nakalagay yon sa freezer everyone para tumagal. Kasi bilang isang O F W, pag nauwi kami sa Pilipinas, nagdadala kami ng ganyang mga Filipino food na ganyan. At itong hibe na ito is nilagay ko po sa freezer. Bumili ako ng uh, siguro kalahating kilo, one-fourth kilo lamang ng hibe sa Pilipinas. At iyan ang ating, at nilalagay ko ngayon kung ano, sa mga niluluto ko everyone. So ito ang aking uh, upo. So nakakita kasi ako ng upo doon sa Watson noong Webes, nung ako'y nag-grocery, Webes. Yan. And then, bumili ako ng tatlong peraso. So, mura lang yun. Tatlong perasong maliliit na katamtaman lang ang laki. Tapos yan, nilagyan ko lang, ginisa ko lang yan, sibuyas, bawang. Then, nilagay ko na yung upo na ginayat ko. And then, nilagyan ko na siya. Ang aking ipinantutubig, pinantutubig is hugas bigas everyone. And then, lalagyan ko lang po siya ng konting uh, asin, uh, garlic powder, paminta, and then isang Knorr cubes everyone ng bonggang-bongga. At iyan nga ang ating uros. Uros kung sa Pangasinan o sa Ilocano yan. Pero ito sa Batangas ay hibe everyone ng bonggang-bongga. As, at ito nga ako'y parang nakrib nga sa gulay na may ganyan. So ayan, bonggang-bongga, diba? Pakinig na pakinig ninyo ang amoy at saka itong mismong pinaka-gisa, nagigisa, diba, nanonood. Hugas bigas everyone ang ilagay nyo para talaga malinamnam ang ating gulay. Thank you so much everyone and love, love, love.